Mm, sarap ng ating sopas.
Sana po, maging malusog kaming lahat.
Sana po, maging malusog kami lahat.
And good morning mga ka-dragon. Ayan, kumusta kayong lahat? Ayan, for today's episode guys, magluluto tayo ng sopas. Ayan, um, bali magpapakain tayo sa mga uh, kinde, uh, daycare dito sa uh, malapit sa amin. Ito po ay sponsored ni Ka Eloy. Yan, thank you so much po. Yan, maraming, marami na namang bata ang matutuwa. Yan, pinuntahan namin sila kahapon. Bali, nagtanong din kami dun sa mga sa teacher kung ano, pwede kaming magpakain yan. Uh, yan, tuwang-tuwa siya kasi uh, kailang, kailangan daw nila yun. Yung, kasi nagpipiding din sila dun, kaya lang hindi everyday yung feeding nila. Tapos, uh, may nagre-request sila ng ano, ng vitamins sa mga bata kasi nga ang papayat daw nila, yung hindi hindi ano hindi naayon yung kanilang timbang doon sa kanilang edad. Ayan guys, uh, kung sino man daw po yung may mabubuting puso, ayan, nag ano yung kanilang teacher, makatok sa inyong mga mabubuting puso.
Ayan.
Ayan guys, uh, yan, magluluto na tayo guys ng sopas.
Sopas.
Yan, dadalhin natin mamayang nine kasi nine A M yung kanilang break time.
Ayan.
Let's go!
Thank you, thank you po.
Thank you, Sir Eloy.
Ingat po kayo dyan.
Ayan guys, ito na ang ating sopas. So, diba? Ang bilis namin magluto. Ang in charge ay si Auntie Ligaya. Yan guys, mag ano rin tayo, maglalaga din tayo ng itlog. Yan, para ano, partner sa sopas.
Kabilang?
Hmm.
Hmm, okay, lalap kalo.
Hmm, daming gulay. Hindi natin ilalagay yung ano, yung gatas. Sa huli na yung ang, ano, gatas. May isa nga kaldero manan, nasupasan.
Nakakurang di ba? Ay, lang
Mamaya, tits.
Pau, adad tayo manon jay ubingan nga gayanggang. <laughs> Ngiti ka na naman ah. Ngiti ka na naman ah. Ah.
Tulog pa si ate.
Nakangiti ka ah. <laughs> Ah. Hmm.
La.
Saan yung goat?
Mm, sarap ng ating sopas. Tapos with pandesal yan. Sarap. Wala nang pandesal?
Itlog yung itlog. Ay, isa silang itlog.
Wala na. Naho na yan.
Creamy sopas. Hindi ko masyadong lagyan ng ano, paminta. Baka maanghangan ng mga bata. Yan mga ka-dragon, nagpa, ano na naman kami, nagpahakot tayo ng buhangin. Set niya pa sana.
Dapat na basita ta masungkot na ko.
Si J D, gustong gusto niya ng mga car. Ano pa?
Nanay, tabi ka nun, hindi niya makita.
What's that, J D? Car?
Nana.
Wala.
Ay, buhangin, hindi rin nagdating yung duwa.
Tanghali na rin, oh.
Kala siguro nila sa...
Ma, hindi, di ba sabi niya hapon sila mag ano dahil nga itong bomba?
Pagyawin na nga lang daw nila.
Ito yung itlog. Doon po kayo marami.
fourteen lang daw ang pumasok.
Kaya nga, may mga sakit daw yung mga bata. Ay, si baby.
Si J D O, mag-aral ka J D.
Magsama kaya. Baka ano, magpasok na daw siya. Hindi nagsipasok ang mga bata.
Amaling Uno Child Development Center. Yan, Barangay Manot pa rin to guys. Ito, hindi natin to nabibigyan dahil dito nga sila banda sa may itaas. Hindi na sila nakakadaan doon sa tindahan. J D, pasok ka na J D. Lala, Lana, Daddy. Lana. Lana.
Ika na.
Lana, Daddy. Alis na.
Dali dito.
Dali, mag-aral ka na. Ipaiwan ka namin dito habang gatinda kami. Birukan na, jay tatang na. Ay, ba't mo kami pinag...
Tara, school na tayo. Pasok. Makitunay niya rin si tatay niya. Dali na.
J D, oh. Oh, aral ka dito, oh.
Halika dito, dali oh. Nag-play-play sila oh.
Oh, daming bata.
Dito na, sila oh. Ma'am. Bata. Oh, play kayo oh.
Maliliit naman yung bigay ko niya.
Ay, dito rin. San si Ninita dito?
Hindi siguro.
Si J D.
Pati yung anak ng kaur, ay ano.
Hoy, baka isubo mo yung J D. Maliliit pa naman yan.
Nagpapaayos po kasi ako ng kusina.
Wala si Ninita. Wala, ito yata yung three years old niya.
Na? Three years old na? Ito?
Ayan po.
Ito po, tatlong taon na po siya? Huh?
Pamangkin ko ho.
Yung, yung timbang niya daw pang isang taon pa lang.
Nine po ang
Tsaka yung height niya, no?
Oh, nine. Mas mabigat pa si J D. twelve si J D.
Tayo ka nga, be. Dali. Tayo ka nga, be.
Hindi po siya makatayo, te?
Kawawa naman.
Wala kasi mama niya eh.
Bak may sakit siya, te? May sakit ba siya?
Wala naman. Mahiyain talaga po. Hindi po siya na...
Pag tatlong taon, mga, ano na ba? Ang kuwan?
Parang, ano, ano, ganun kay Yang Yang, mas malaki ng konti kay Yang.
Oo.
Kay Yang Yang, ano, ano.
Nung nag-isang taon at limang buwan po, ang kilo niya po, limang kilo.
Nag... Hmm.
Ay, baka premature siya. Premature siya nung pinanganak.
Ha?
Premature po nung pinanganak.
Wala naman naman naman.
Kulang sa buwan nung pinanganak?
Kompleto naman.
Ay, kompleto.
Ah, tingnan mo, naghugas na sila ng kamay, ah.
Wow! Gaugas sila ng kamay, guys. Oh. Very good! Tas may sabon na nakasabit. Galing naman. Oh.
Na nakalagay sa ano, stocking. Very good ang mga bata ah. Ba't kumunti kayo? Karami niyo yata kahapon. Na?
Mga bata, hugas na kayo ng kamay. Hugas na doon. Hugas na doon. Sige na po. Alex, hugas na lang, hugas na kayo ng kamay. Dali, hugas na doon. Kakain na kayo. Sige na po.
Kahapon din marami sila?
May sakit po kasi yung iba, te.
Mm.
Wait lang, anak lang, ha?
Wait lang.
Kylie, hugas na Kylie. Dali lang eh.
Ano, J D? Ayaw mo na yata mag-uwi ah.
Galing mo daw. Wow!
Isa di ka, bebe. Isa.
Dun eh! Eh, si J D, malunok mo yan.
Bukas pa kamay. Malikot. Hmm. Malikot eh. Upo lang muna.
Nagpe-pray daw muna sila, oh. Kulang po yata.
O, upo na kayo, upo na para makita yung wala pa.
Ganun nga sila.
Mamaya na lang, mamaya na kakain.
Natatay ko na.
Mamaya kakain.
Kulang pa yung kwan nila.
Magpe-pray pa.
Pang lagayan.
Oh, eh, mamaya na, mamaya, mamaya.
Mamaya na anak ha, mamaya na. Wait lang. Ako kasi siya, doon ka na.
Dali. J D O, makikon-kon din.
Gulo rin. Gusto niya maglaro doon sa loob.
Gulo, gulo ang bata.
Ah, eh, kung ano, ay, picture ka nga dito. Oh, dali, oh. Picture ka big.
Likod ka, be! Jillian pa. Palabas ka pa nga ako dyan ng isa pang table.
Wow.
J D, wait lang, huwag ka malikot.
J D!
May? Kain na kayo? Ay, mag-pray pa tayo.
Uy, J D, oh, look, look at the camera, J D.
Ikaw, Jake. Kuha ng isang face Ah, sige, pray muna tayo.
J D, look. Oh. Oh, wala, pray na sila.
Oh, let us pray muna. Pikit ang mga mata. Let us pray muna. Ama, salamat po sa pagkain na bigay mo sa amin.
Ama, salamat po sa pagkain na bigay Sa amin.
Salamat din po sa nagbigay ng pagkain namin para sa araw na ito.
Salamat din po sa nagbigay pagkain namin para araw Na ito.
Sana po, patuloy mo po silang
Sana po, patuloy mo po silang pagpalain tuloy Kalayaan.
pagpalain at patuloy na biyayaan. Sana po, maging malusog kaming lahat.
Sana po, maging malusog Kami lahat.
Amen.
Amen.
Okay?
Amen.
Kainin lahat ng pagkain, ha? Ubusin.
Marami.
Oo, marami to. Oh. Sa inyo na itong natira.
Kain na bago mag-take out.
Koko, ay, hindi lahat pumasok guys at may mga sakit daw yung iba.
Yan.
Kahapon kasi ang dami nilang pumasok.
May take out agad.
Yung mga, yung matitira, bahala na si ma'am. Siguro merienda na lang ni ulit nila mamaya.
Lagyan na lang sa baw.
Kainin niyo, masarap yan.
J D?
Yay! May egg.
Sabi niya kay J D, oh, ato yung ubing niya, huwag kanya na.
Hindi niya alam kay J D.
Hindi niya alam si J D.
Tapos na yan magkain. Tapos na yan kanina pa.
Hindi ka sana. Dapat di ka nagdinom J D eh.
J D, J D.
Hala, jubing na mo.
Kain na kayo.
Hmm, sarap na sarap naman. May, kung gusto pa ng, ano, gusto nyo pa, mayroon pa dito ha. Magsabi lang kayo ha.
Balatan natin itlog, ma'am.
Hindi pa kayo nag-thank you kala ano oh, kala tita.
Balatan? Hindi.
Tita Dragon Fruit Ladies.
Balatan natin itlog mo ba?
Ay, ayaw niya. Baka i-take out niya na eh.
Balatan natin itlog, ma?
<laughs> Mainit yung egg, egg ma?
Sino po po, ma'am?
Si Jake.
Mama, ayaw naman. Ayaw na.
Yan, thank you kay Sir, kuy, kay ka Eloy.
Kain ka na, Bella.
Yan.
Wait lang po. Wait lang.
Ano pala dapat dinala pa nito hiniwa-hiwa na.
Hmm, dapat maubos niyo to, isang kaldero to. Para magtaba kayo.
Dapat maubos.
Hmm, galing naman kumu- kumain ni ate ah.
Nakalimutan na Ano yan, ma'am?
Akin na isa.
Yan guys, meron silang ano dito oh, hugasan ng kamay.
Opo, lal- nilalagyan na lang.
Yan. Para ano, laging malinis ang mga kamay. Diba? Napapractice sila dito sa school. Pagdating sa bahay, yan, nasasanay na silang maghugas.
Alala sa ba?
May playground sila dito guys, oh. Kailang mga sira na din.
Oo, mamaya lalagyan natin po.
Kahoy yung kanilang siso.
Kain muna kayo. Malalagyan talaga yan. Ayan. Diba, inaalala kasi yung pwede magkain.
Ayan.
Ngayon, now and after.
Oh, ito guys yung kanilang ano, oh, siso. Kaya alam mo parang ano na, sira na, bulok na. Hindi na pwede to.
Ay, ko.
<laughs> Sira talaga.
<laughs> Sinira mo. Yan, palitan mo.
Oy, yung baby mo.
Hoy, bakit?
Papasok sa loob.
Oh my God. Pagpapalitan ka.
Yan guys, nasira ni Greta kaya siya ang magpapalit.
Hindi kasi oh, bulok na rin kasi siya guys oh.
Oo.
Talagang papalitan na talaga to.
Delikado to. Baka mamaya biglang mag-ano sila, ma, ma ano ba, mabali. Kakadisgrasya pa. Maganda pa naman dito sana at malilim.
Boo! Dito, dito ka doon. Ikot ka doon.
Boo! Oh, swing ka na doon, oh. Swing.
Oo.
Mainit pa?
Magagaling kumain mga bata.
Mainit pa daw po kasi. Bibi, wag! Uy, ayoko oh.
Gusto mo pa? Lagyan ko yan? Lagyan natin?
Kunyari kayo eh.
Ha? Yan ang lagyan natin.
Kain yan eh. Ikaw ganyan, grasa yan.
Mm, very good ah.
Ikaw na ang timbangin eh.
Medyo matabang nga lang yan. Tinabangan namin kasi ano lang.
Ang haba ng timbang ko. Oh.
Yan, pati, pati mga mother na nagsikain na rin. Marami kasi yung aming niluto. Sayang naman pag di naubos.
Ano, picturean mo yung pinaka-cellphone mo. Sa bahay ko ko may cellphone ako doon.
Talaga.
Namatay yung
Ano si Bianang mo? Ano daw, wala man nabalatan yung itlog niya, kinakain niya na. Diyan lang muna dyan, mamaya ayusin niya.
Tibay naman ni Abo.
Alam mo yung
Oh.
Nay. Nay.
Ayun, may umabol si ate.
Ayaw din eh. Pak na pak naman yung iyong kwan, eyeliner. May humabol na bata.
Pengi pa ako isa.
Ne?
Ay, doon na lang pa.
Ang cute naman ni baby girl.
Ayan, magandang umaga po sa mga followers ng Dragon Fruit Ladies at saka sa sponsor po ng feeding namin ngayong araw sa Pasawpas po ni Sir Eloy. Maraming maraming salamat po. Sigurado pong mag-enjoy yung mga bata at makakatulong po siya, malaking tulong para po mas mapaunlad yung kalusugan ng mga bata nung Amaling one C D C. So maraming maraming salamat po mula po sa akin at sa mga magulang po ng mga batang nandito ngayon. At sana po may request lang din po ako dun sa mga nanonood po. Kung sakali po, meron po kasi kaming program na Adopt a Child program po sana para sa mga mal- malnourished na bata. Kasi nga po, mayroon po akong mga severely underweight talaga na mga bata. Yung mga batang dumadanas po ng malnutrition. So, willing po ako ngayon kung mayroon po sana mga pwede pong mag-sponsor sana po ng vitamins para sa mga bata. Para po mas maging maayos yung kalusugan nila. So, yan lang po. At muli, maraming salamat.
Okay, thank you po.
Oo, oh, diba? Malamig na. Ubusin. Si Sophie. Bakit Sophie? Oh, may price daw yung unang makakaubos. Mabilisan kayo mag-ubos. O, sino pa daw gusto ng itlog?
Mm, unli itlog.
Ha?
Unlimited.
Tignan mo, wala na itlog.
Ah, gusto mo pa? Gusto mo pa ng itlog, Minutes? Minutes.
Sino kasama mo? Sino naghatid sa'yo?
Wow, galing ah. Gusto niyo pa?
Ha? Sino naghatid sa'yo?
J M, gusto mo pa, M?
Lola ma?
Marami pa.
Dalaga na si Ninita, ah.
Ha?
Kailang batch na eh.
Iuwi niya daw yun, oh, nasa baunan na eh.
Nag-take out na kaagad.
Yung itlog, ibigay nyo na lang sa kanila, ulamin nila.
Hmm, karauyok din na isa. Jade? Jade? Jade?
Ano, nabusog kaya? Ha? Nabusog ka ba lang?
Hindi ba eskwela na mag-iisa lang?
Nabusog ka? Hindi pa. Hindi pa daw siya nabusog, oh.
Ano, gusto mo pa?
Ito.
Gusto mo pa? Ayaw na?
Hindi ka pa nabusog? Uminom ka na ng tubig.
Naubos yan pa? Saan po? Dito po sa...
Dahil tapos na silang kumain yan, maghugas ulit sila ng kamay. Astig ng kanilang pan guys, oh. Sabon. Sarap ba lang yung sopas namin? Masarap? Sa sunod ulit na. Fried chicken, gusto niya? Opo. <laughs> Okay na. Sold out ang ating itlog at sopas.
Yan guys, gusto lang namin mag-thank you kay Ka Eloy sa pag-donate sa mga bata. Thank you, thank you so much po. God bless po sa inyo.
Thank you po. God bless.
Ingat po.
Yan, sobrang saya po ng mga bata at meron silang free merienda. So, yun guys, pauwi na kami. Thank you so much. Bye guys!